Isa sa mga tradisyon nating mga Pilipino tuwing may birthday ay ang paghahanda ng pancit. Sabi nga ng matatanda, ang pancit ay pampahaba umano ng buhay. Ngunit, ano nga ba talaga ang kwento sa likod nito? Sa video na ito ay aalamin natin ang dahilan kung bakit may pancit sa tuwing kaarawan nating mga Pilipino. Saan nga ba ito nagsimula? Ano ang kahulugan nito? At paano ito naging bahagi ng ating pagkakakilanlan? Pamahiin ba ito, simbolismo, o isang kwentong galing pa sa ating mga ninuno? Tara, alamin natin. Pero bago tayo magsimula ay inaanyayahan kita na mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel para lagi kang updated sa mga ilalabas nating video. Tara, at mag-umpisa na tayo. Hindi talaga sa Pilipinas nagsimula ang pancit. Tulad ng alam ng karamihan sa atin, ang pancit ay hindi orihinal na pagkaing Pilipino. Nanggaling ito sa mga Intsik na nanirahan sa Pilipinas noong nineteen fifties. Ipinakilala nila sa atin ang mga pagkaing pancit na tinawag nilang mian. Nang magpakasal ang ilan sa kanila at nanirahan kasama ng mga Pilipino, naghalo ang kanilang kultura at tradisyon sa atin. Mula sa salitang Hokkien na pian esit na ang ibig sabihin ay mabilis lutuin, unti-unti itong naging pancit sa ating wika. Ang paniniwala sa mahabang buhay. Malamang ay narinig mo na rin ito dati mula sa iyong mga magulang at ilang mas matatanda na ang ibig sabihin ng pancit ay mahabang buhay dahil ang noodles umano ay mahaba rin. Pero ang totoo, hindi ito tungkol sa literal na haba ng buhay. Sa kultura ng mga Intsik, ang noodles ay isang paalala na ang buhay ay gaya ng pancit, ay marupok at madaling masira. Kaya naman kapag naghahain sila ng noodles tuwing may selebrasyon, ay hindi nila ito pinuputol. Nang maipasa nila ito sa kulturang Pilipino, binigyan nila ito ng bagong kahulugan bilang isang kahilingan sa isang mahaba, masagana at masayang buhay. Noong panahon ng mga Kastila, naging higit pa sa pagkain ang pancit. Naging simbolo ito ng pagkamalikhain at pagiging madiskarte ng mga Pilipino. Hindi lahat ay may kakayahang bumili o maghanda ng mga magagarbong pagkain. Kaya ang ginagawa nila ay ginagamit lang nila kung anong sangkap ang meron sila, tulad ng tuyo, gulay, toyo, kalamansi, simple man ngunit masarap. Sa ganitong paraan, nagkaroon ng sari-sariling bersyon ang bawat rehiyon o probinsya. Ilan sa mga ito ang pancit Malabon, pancit Habhab, pancit Canton, at pancit Bihon. Ang bawat isa ay may sariling kwento ng sipag, tiyaga at pag-asa.
Pero bakit nga ba ito naging bahagi ng kaarawan ng mga Pilipino? Dahil ang kaarawan ay hindi lamang basta pagdiriwang ng edad, sumisimbolo ito ng pagpapatuloy ng buhay. Kaya sa susunod na maghahanda tayo ng pancit sa ating kaarawan, tandaan natin na higit pa ito sa simpleng pancit. Ito ay isang tahimik na mensahe at kahilingan mula sa mga mahal natin sa buhay. Kung tutuusin, ang pancit ay hindi literal na nagpapahaba ng ating mga buhay. Ngunit ang kahulugan sa likod nito ay ang pagbibigay ng buhay sa pagdiriwang, isang tradisyon na ipinapasa natin sa bawat henerasyon.